Yeah. me mm -hmm. mm -hmm. Hi guys! Hi guys! So we're here in Baguio Burnham Park. Burnham! so hi Chris! Hi Mariel! Hi! Kung nasan man kayo! Uh, Koy! Um, nasan man kayo? Mamimiss ko kayo! hi so, <laughs> TM! <Ad> <laughs> so TM Adeline, kaya po absent si Thea. Dahil po ay siya ay nasa... Baguio. Ito yung mga walang kwentang B vlog natin. Yes. Yeah, so, follow us on... <laughs> walang may yun. fag ba? <laughs> <laughs> so, kanina kasi dumating kami dito na umaga-umaga. Wala pang tao na... Wag! Wag! Yes. May magtugtog! May magtugtog! A few inches later. <laughs> <laughs> day two